Itong bilang ng mga itatalagang pulis para sa Ligtas Undas 2025 pumalo na sa higit 50,000 ayon yan sa Philippine National Police. Yan ang mga balita na hatid ni Bombo Bea Piniza.
Halos doblehin ng Philippine National Police ang kanilang itatalagang mga personnel para sa pag-uumpisa ng Ligtas Undas bukas, Oktubre 29. Mula sa higit 30,000 na pulis ay nakatakdang mag-deploy ang pambansang pulisya ng higit sa 50,000 na tauhan na siyang itatalaga sa mga sementeryo, pantalan, terminals at iba pang mga matataong lugar. Kabilang na rin dito ang mga pulis na magpapatrolya sa mga komunidad, lalo na't maraming mga tahanan ang maiiwan ng mga uuwi sa kani-kanilang probinsya para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Ma'am, ayon na rin po sa kautusan ng ating mahal na Pangulo, sa ating pong mahal na SILG Jonvic Remulla at sa ating pong acting chief PNP na si General Nartatez, na para po magkaroon ng isang safe, stable at secure na Undas 2025, dinoble ng Philippine National Police ang kanyang deployment para sa darating na Undas 2025. Last year po, ma'am, ang deployment natin ay umabot ng 30,000 plus. Ngayon po, halos 60,000 ang deployment natin para po ma-secure natin hindi lamang po yung mga cemeteries, columbarium, memorial parks. Kasama na rin dito, ma'am, yung mga residential area na kung saan aalis po yung ating mga kababayan. Kaya dinoble natin ang deployment natin.
Maliban dito ay nadagdagan din ng mga karagdagang complementary forces mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard na aabot naman sa higit 16,000 na mga itatalagang tauhan. Aabot naman sa higit 45,000 ang mga ide-deploy na force multipliers mula sa lokal na pamahalaan at non-government organizations na binubuo ng mga tanod, radio groups at iba pa.
Sa kabuuan, ma'am, ang tutulong sa atin, napakahalaga yung ating pong coordination sa ating complement ng personnel po natin. Magmula po ito sa AFP, kasama natin dito sa Bureau of Fire, at saka sa Philippine Coast Guard, ma'am, na kung saan magkakaroon po sila ng 16,000 plus na personnel complement. Napakahalaga po nito at lalo na po yung ating coordination sa ating mga local government units, yung tinatawag natin, ma'am, na force multipliers. Ito yung mga tanod, radio groups, na kung saan aabot po sila ng 45,000 plus.
Samantala, inaasahan naman na bukas na umpisahan ang deployment na ito ng pambansang pulisya, habang sa Oktubre 31 naman itataas na ang full alert status sa buong hanay ng pulisya para masigurong magiging mapayapa at maayos ang paggunita ng undas ngayong taon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.